Ito po ang huli namin.
Tara! Kami po ay kakabit pa sa isang payaw. Umabot na ng 40 kasama yung area namin kahapon. Mga kasimple, kami po ay nandito na sa pangalawang payaw. Ito po yung aming huli. Inabot ng 26 styrofoam. Ayun po sa kabila yung iba oh. Po yung ating pangalawang aryahan. Mga nagsisipangawil na. Po, nakahuli si Patrick.
Patrick de la Rosa.
Sa ata. Yan po ang kanyang pain. Tinulab na pusit. Saka po yung ata.
Laki ng luhay mo eh.
Bato.
Abay, kumapigtas mahina ang tama. Suka ng balinaw.
Ba, eh, kwarta. What? Mukha nga eh, suka.
Ano yan? Ano? Baka may nakakabit ng mga diamante yan.
Ayan oh. Suka yata ng balyena. Lutang.
Aba, puta na.
Oh, nandiyan na po, nandiyan na.
Ayan na po. Ayan na po. Wow, wow, wow.
Oop, nandiyan na po, nandiyan na po.
Ang lalim ng iyon.
Anong isda? Oh, gulyasan kay Patrick. Aray ko.
Tama, tama pa oh.
Ang nalab.
Ay, may nangahalab.
Matalas ang ipin ng ahala, matalas sa'yo.
Aba, kuhay mo.
Magandang umaga po mga kasimple. Ito po yung pangalawang area namin. Yung malakas-lakas po ang panahon.
Primera, primera.
Oh, nagsisima na po. Po, gulyasan, maliliit, saka po yellow pin.
Pinggan, ko pinggan to, tayo kakain. Pinggan.
Kakain ng hilo. Ay, magandang umaga po.
Ano kayo? Isa! Dalawa! Oh!
Ba.
Parang nahina yung 5 na ito ah.
Ako na sa this time, may nakakahuli na tayo. Wala na. Wala.
Ito yung aming pangalawang area. Parehas pong umaga namin inaariyahan.
Oo.
Kapos na. Sana. Maliliit po ang isda namin.
Marami pong tulingang haba. Kala ko hindi lumaki.
Wala malalaking karaw ano.
Oh, hindi na nagiging
Mababaw po amin lambat, malakas po ang agos.
Baka ikaw ang nagsusurpi nila ay. Wala po mga idol!
Maraming salamat po sa mga subscribers. Tayo po ngayon ay 1K subscribers na. Kung po sa lahat ng mga nanonood, sa mga sumusuporta sa ating channel, maraming maraming salamat po. Sana po ay madagdagan pa ang ating subscribers. 1K na po tayo, 1K.
Kami po ay kakapit pa sa isang payaw. Kakaunti pa po aming huli. Baka naman po ito umabot na ng 40 kasama yung area namin kahapon. Baka may karga na service mamaya. Wala, tapos na po. Meron din kahit papaano. Shoutout po sa aking mga kababayan dan po sa bayan ng Perez, Quezon. Tapos na po kami. Kami pang magsisinsay naman ng lambat. Katapos magsinsay ay magre-re-ice. Kaya po may lipat na namin ito doon sa service. Kami po ay naglilipat na ng isda sa service. Pabiyahe na po ito. Kami po ay magpapaiwan pa. Area pa po kami. Mamayang madaling araw. Wala, gano! Patrick!